Girls, pwede ba? Tama na yan. Ayoko ngang marinig eh. Bakit naman? Dapat nga pinag-uusapan natin eh. Oo nga, kinis ka ni Timur bago mag-start yung school. Ang cool. Diana, easy lang. Isang kiss lang naman. Girls, hindi ako in love kay Timur. Hindi ko nga siya ikikiss. Tsaka wag na nating pag-usapan. Tama na, okay? Stop na. Diana, eh di ba nag-kiss na kayo? So anong problema? Nat, hindi. Siya yung kumiss sa akin, hindi ako, no? Hindi counted yon. Ayoko nang pag-usapan. Kahit anong sabihin mo, magiging couple kayo ni Timur. Teacher Mike, bakit nakipagbalikan ka pa kay Coach Abby?
Girls, ilang beses ko ba sasabihin, wag niyo akong pakialaman.
Oh, ayan na yung nagbalik kay Coach Abby dito sa country house. Bunny cheerleaders, hello!
Bunny cheerleaders, hello!
Kitty, tama na yan. Rats, magpa-practice kami.
Magpa-practice kami. Bye!
Bye!
Sige na, Bunnies, mag-training na kayo. Ayoko na magsasalita kayo ng di maganda tungkol kay Abby, okay?
Okay, Teacher Mike. Pero kapag sinaktan ka ng Coach Abby na yan, huwag kang iiyak-iyak sa amin. Desisyon mo yan. Total, wala naman kaming pakialam sa relasyon niyo.
Girls, disappointed ako sa inyo. Kumusta yung drinks nyo? Masarap ba? Oo nga pala, magde-drive ako mamaya. Sino yung sasakay sa inyo sa akin?
Ako! Girls, Dima, sasakay ako sa'yo mamaya. Takot sila sa mabilis.
Okay, Loren, ubusin mo na yan tapos tara na.
Loren, hindi ito yung pinag-usapan natin ah. Bukas, ako yung sasakay sa kanya. Well, tingnan natin. Dima! Blondie, bad idea yata nandito tayo. Hihintayin natin sila matapos mag-training. Bubuelo tayo. Kakausapin natin sila, okay? Sigurado naman itataboy nila tayo, no? Ang balita, gusto ni Timur si Diana. So, eh binasted naman siya ni Diana, kaya single na yung mga basketball players. Mag-ready kayo. Anyway, girls, basta, sa akin si Romeo, okay? Hey! Aha, tapos si Blondie, kay Timur.
Basketball players, pati pa kayo umalis. Parating na yung mga bunnies, may training kami. Sige na. Kayo rin, Frogs, umalis na kayo dito. Hoy, mascot, nandito na ba sila? Wala pa sila. Magpa-practice pa kami. Tsaka hinihintay ko si Diana. Kakausapin ko siya.
Hello, Frogs! Bye-bye! Anong problema ng mga yon? As usual, inggit na naman si Diana. Hinihintay ka yata niya. Girls, ano ba?
Hi, Diana. Hi, girls. Kumusta? Girls, late na kayo. Tara na. Basketball players, umalis na kayo.
Hello, basketball players! Diana, ayan na si Timur, oh. Kanina ka pa hinihintay. Ikis mo na. Diana, pansinin mo naman siya, oh. Kawawa. Girls, hindi.
Basketball players, magte-training na kami. Darating na si Coach Abby. Pwede na kayong umalis. Tapos na yung time nyo, di ba? Bye!
Diana, nakita ko si Coach Abby kanina. Mabait siya. Simula nung bumalik siya dito sa country house, nagbago na siya. Sobrang bait. Laging nakasmile. Guys, magpa-practice na kami. Alis na kayo. Sige na. Alis na. Alis ano ba? Na. Mascot, guys. Alis na. Sige na.
Bye-bye, basketball players! Girls, pabayaan nyo na nga sila. Diana, ia-add natin sa listahan. Ikikiss mo si Timur. Tama! Girls, mag-warm up na tayo. Darating na si Coach Abby. Pumesto na kayo.
Girls, sa tingin nyo, tamang desisyon na ibalik natin dito sa country house si Coach Abby? Sigurado kayo?
Mascot, maraming nangyari dito habang wala ka. Relax lang. Una yung mga frogs, tapos yung mga football players. Ngayon naman, bumalik si Coach Abby. Mascot, makikita mo, pagbalik niya dito, mabait na si Coach Abby.
Alam nyo girls, sana nga tama kayo. Sana nga.
Hello, my beautiful bunnies. Hello! Good morning, Coach Abby! Para sa'yo to.
Hi, Coach Abby.
Thank you. Sa'yo. Thanks. And sa inyo. Thank you. Mascot, nakita mo yon? Ang bait niya na, di ba? Mascot, sa'yo to. Kainin mo yan. Tapos mag-relax ka na. Mascot? Mascot, maniwala ka sa amin. Alam namin yung ginagawa namin. Okay, let's go.
Ah, uh, thank you, Coach Abby.
Girls, let's go. We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! One more time, girls. One, two, three. We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Mascot? Girls, five minutes break. Coach Abby?
Girls, tama nga kayo. Ang bait ni Coach Abby.
Oo, Mascot, tama ka dyan. Pangarap ko talaga magkaroon ng mabait na coach. Dalawa na yung i-check natin sa list. Si Teacher Mike tsaka Abby. Tsaka yung slogan. Bukas yung shopping. Pwede ba alisin na natin yung makikipag-friends tayo sa mga frogs?
Girls, magdagdag pa kayo ng isa sa list. Bagong costume ni Mascot. Ang pangit na nito, luma na. Coach Abby, thank you. Ang sarap.
Anyway, girls, kailangan natin mag-usap ng seryoso. Bakit? May problema ba kayo ni Teacher Mike? Hindi. Tungkol to sa mga practice natin. Anong problema sa practice? Okay naman, di ba? May bago nga tayong slogan. Eh ano? Coach Abby, mas lalo mo kaming pagagalingin, di ba? Oo, wala nang makakatalo sa amin. Girls, tandaan nyo, magiging high school na kayo this school year. Coach Abby, alam namin magiging high school na kami. Last year pa. Excited na kami. Kaya yung mga cheerleading competitions, magiging mas mahirap. Alam namin, mga adults na yung makakalaban namin. Okay lang kami, Coach Abby. Kasama ka naman namin, di ba? Of course, my bunnies. Ititrain ko kayo ng mabuti. Mananalo tayo. Sigurado yun. <laughs> Ah, bunnies are the best! <laughs>
Oh girls, narinig niyo si Coach Abby ah. Kaya tara na, tuloy na natin yung training.
Okay, let's go! Coach Abby, let's go, girls. Okay, ready? V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Loren, pwede ka nang bumaba.
Thank you, Dima. Ang cool mo mag-drive. Bye! Girls, hinihintay niyo ba ako? Kanina pa. Nandito na ako. Tara, pumunta na tayo sa kwarto. Magkukwento ko. Okay, tara. Nancy, tandaan mo, ako naman yung sasakay kay Dima bukas. Tingnan natin. Patrick, tingnan mo, star!
Hoy losers, anong ginagawa niyo dyan? Nagpapainit? Hindi kami nagpapainit. Tinitingnan namin yung mga stars.
Hoy, Dima! Huwag kang mayabang dyan! Umalis ka dito, stolbo ka!
Okay losers, good luck sa inyo. O siya, pupuntahan ko pa si Kev. Guys, guys, saan kayo pupunta? Dun sa trailer.
Dun sa trailer.
Ayoko, ayokong pumunta dyan.
Pizza!
Pizza!
Julie, Bravasti, hindi niyo ba nakikita? Magsasara na ako, oras na. Pizza, may sasabihin lang sa'yo si Bravasti.
Ah, pizza. Gusto namin mag-romantic dinner dito sa trailer. Rerentahin namin tong buong cafe isang gabi lang.
Guys, alam niyo ba kung magkano kapag i-rent niyo yung trailer ng buong gabi? Bravasti?
Huwag kang mag-alala, meron akong pera.
Bibigyan mo ba ako ng malaking tip?
Oo naman pizza, bibigyan kita.
Siguraduhin mo yan ah. Kasi yung mga tips ko dito, barya na lang, nawala pa. Nakakawalang gana. So ano pizza? Payag ka ba? Bukas? Deal?
Oo, o-order kami ng mega mushroom pizza.
Mega mushroom pizza. Alam ko na kung saan mo galing yung pera. Kinuha niyo yung tips ko, no?
Pizza!
Ano, di namin gagawin yun, no?
Eh sinong kukuha? Nandito lang naman kanina si Teacher Mike, mga rats, tsaka football players, tsaka kayo mga losers.
Pizza, hindi kami yun.
Baka yung mga football players na girls, balita ko, ninanakaw nila yung mga makeups ng mga bunnies.
Oo, tsaka yung mga lipstick nila. Hindi naman lumapit yung mga football players dito kanina. Si Dima yung nagbabayad ng mga orders nila. Hindi naman to kukunin ng mga rats. Kayo lang, nasan na?
Hindi namin gagawin yun, hindi kami magnanakaw.
Si Thomas.
Anong Thomas?
Di ba tinanong niya tayo kanina kung saan tayo pupunta? Sabi natin sa trailer, tapos tumakbo siya bigla. Eh anong ibig sabihin nun? Lagot ka sa akin ngayon, Thomas. Ipapalo ko sa'yo yung skateboard mo. Ano na pizza, deal?
Ano na pizza?
Okay, bukas pumunta kayo dito, ten p m
Okay pizza, see you tomorrow.
Bravasti.
Huwag kang mag-alala pizza, bibigyan kitang malaking tip, okay?
Thank you. Kakausapin ko yung Thomas na yan bukas. Hindi to yung first time na nawala yung tip ko. Okay, inonote ko. School uniform.
Zalina, sulat mo, green crayons. Zach, anong crayons? Mga high school na tayo. Markers na yung gagamitin natin. Yun, Zalina, sulat mo, markers. Kailangan din natin ng ano, ah, anong tawag dito? Compass? Oo yun, compass.
Oo, sinusulat ko. Isa-isa lang.
Guys, mukhang mali itong mga sinusulat natin sa listahan eh. Hindi, Zach. Tama yan. Sa bagay, hindi ko na maalala yung last time na nasa school tayo. So anong gagawin natin? Hintayin natin yung mga girls para tulungan nila tayo. Sila may alam yan eh. Okay, Zakat, good idea. Pero kailan sila pupunta dito? Kahapon di nga sila pumasyal eh.
Pwede ba wag masyadong malakas? Nabibingi ako sa inyo.
Okay, mag-isip tayo. Ano pa ba kailangan natin sa school? Isip guys, isip. Zalina, isulat mo. Electric scooter. Oo, tama yun. Ang cool natin kung pupunta tayo sa school, naka-scooters tayo. Ang cool natin nun.
Anong electric scooter? Ang mahal kaya nun, hindi.
Dapat, pag pumasok tayo sa school, cool tayo. Hindi tayo mga losers. Huwag kang mag-alala, Zakat. Tayo yung magiging pinaka-cool dun. Oo, lalo na, girlfriend natin yung mga coolest cheerleaders.
Tama na nga yan. Kev!
Okay, yan na ako. Oh, last na to. Galing kay Abby yan ha.
Thank you, Kev. Ano pang ilalagay namin sa listahan para sa school? Tulungan mo naman kami. Ano pa?
Bakit ba kayo na-stress? Hindi naman problema yan eh. Lapis, ballpen, papel, backpack, mga damit pang sports. Ayun lang. Guys, relax lang. School yung pupuntahan nyo.
Girls?
Girls?
Si Kev na. Kev, please.
Ano pa nga ba? Inutusan ako eh. Okay, Zalina, pwede mo nang tapon yung listahan na yan. Yung mga girls na yung bahala. Sila na rin yung mamimili. Okay na yan. Gusto ko yung uniform ko. Terno kay Mary para partner kami. Zup, ano ba? Tigilan mo na si Mary. Ayaw ka niya. Wala kang chance. Makikita mo rin. Magiging girlfriend ko siya.
Wag na nga kayo magtalo. Kailangan natin ng tulong ng mga girls. Alam nila kung anong kailangan natin sa school, di ba?
Sa wakas, Zalina, nagets mo rin. Makikita mo, magiging girlfriend ko si Mary. Tandaan mo yan. Oo na, Zup. Wala akong pakialam. Basta ako, meron akong nut. Ano? Kev, mag-usap tayo. Makinig ka sa akin. May sasabihin ako sa'yo. Alam mo pare, nasabi mo na lahat sa akin. Isa akong zombie. Hindi mo na ako kaibigan. Hindi na ako football player. Umalis ka na. Alam mo Kev, nagkamali ako. Na-realize ko, mali ako. Sorry na. Alam mo, wala akong pakialam kung anong sasabihin mo. Umalis ka na. Kev, pare, sandali lang. Makinig ka. Simula nung umalis ka sa country house, ang daming nagbago pare. Mababaliw na ako dun kapag wala ka. Kailangan mo nang bumalik. Hindi na ako babalik dun. Masaya na ako dito. May girlfriend ako. Tsaka may mga kaibigan ako. Kahit zombie sila, hindi nila ako sinasabihan ng, Kev, wag na wag mo na akong lalapitan. Tulad mo. Oo na Kev, naintindihan ko na. Sorry na, mali ako. Bumalik ka na sa country house, magiging football team ulit tayo. Tapos sasakay ka ulit sa kotse ko. Tapos pare, may mga bagong girls, mga football players sila. Oo na Dima, football players, katulad natin. Sorry pare, hindi na ako babalik dyan. O siya na pare, babay na. Busy kami ni Zalina. Naglilista kami ng gagamitin namin sa school. Pare, pag-isipan mo yun ha. Ikaw, ako, football players. Di-date natin yung mga girls na football players din. Pangarap natin dati yun, di ba? Ang cool. Oo pare, ang cool. Sige, i-date mo sila. Pero ako, pass. May girlfriend na ako, si Zalina.
Kev, sino yan?
Ako to, si Dima, kaibigan ni Kev. Pare, ibalik natin yung dati.
Kev, anong gusto niya?
Wala, Zalina. Sabi niya, ibibigay na daw niya yung kotse niya sa atin.
Thank you, Dima.
Pare, nababaliw ka na. Mali ka, ikaw ang nababaliw.
Dima. So anong pinag-usapan niyo? Niyaya ka niya mag-date? Girls, ang bait niya talaga. Perfect guy. Siya na yon. Perfect guy, pero hindi sa'yo. Kapag nakasama niya ako, sigurado ako yung yayayain niya mag-date, hindi ikaw. Well, sorry girls, late na kayo. Ano?
Football players, meron ba kayong gustong sabihin sa amin, ha? Ano na? Malalambot na yung mga buhok nyo? Nasa na yung shampoo namin, ha? Shampoo? Oo, malambot na. Sayang nga eh. Paubos na. Konti na lang. <laughs> Sasabunutan ko na to. Blandy, relax. Kausapin natin sila. Easy. Okay, football players, makinig kayo sa amin. Hindi na namin kayo aawayin. Pero meron kaming offer sa inyo. Offer? Ano yon? Kung gusto nyo kaming bumili ng bagong shampoo, kalimutan nyo na. Girls, pakinggan muna natin sila. Alam niyo ba kung anong ginagawa namin sa mga taong katulad nyo? Okay, kailangan tulungan nyo kami. Sophie, sabihin mo sa kanila. Dahil kasama nyo yung mga bunnies sa room, kayo yung magiging spy namin. Lahat ng pinag-uusapan nila, saan sila pupunta, anong ginagawa, i-report nyo sa amin. Malinaw? Ano pa, Frogs? Sige, ano pa? Sabihin nyo. Kailangan nyong basahin yung mga personal diaries nila tuwing gabi. Tapos, sasabihin nyo sa amin kung anong nakasulat. Bawat detalye. At kapag kailangan namin ng cosmetics tsaka jewelries, kukuha kayo sa drawer nila, tapos dadalhin nyo sa amin. Ah, sa tingin nyo gagawin namin yan para sa inyo, mga baliw. Anong sabi nila? Napupuno na talaga ako sa kanila. Frogs, anong ginagawa nyo sa kwarto namin? Bunnies? Gusto ng mga frogs na to, ispayan daw namin kayo. Basahin daw namin yung private diaries nyo, tapos sabihin namin lahat sa kanila. Tama ba yon? As usual, hindi na kami nagtataka. Hoy, mga naka-green, lumabas na nga kayo sa kwarto namin. Doon na kayo sa lungga nyo. Next time na pumasok pa kayo dito, hindi na kayo makakalabas. Last time na namin kayong makikita dito. Akala nyo mauuto nyo kami? <laughs> Football players, pwede ba tumahimik na kayo? Nakakairita na. Pagod na pagod ako sa practice. Gusto ko nang maligo, tapos matulog na. Grabe. Kitty, kailangan pa natin kumain ng dinner. Oo nga, gutom na ako. So girls, eto yung plano. Magdi-dinner muna, tapos magsha-shower. Gutom na gutom na ako. Kakain ako ng malaking omelette. Tapos, limang sausage. Mary, tigdalawa lang tayong sausage. Ako ayoko nang kumain. Gusto ko na lang matulog. Girls, ang bait ni Coach Abby. Kaya lang, humirap yung training natin. Diana, alam natin si Coach Abby. Hindi naman yun magtatagal. Sana ilang araw lang to. Tapos, maging easy na ulit yung training natin. Diba, girls? Ewan ko, basta ako. Ang sakit-sakit ng mga paa ko. I'm so tired. Kitty, ano ka ba? Cheerleaders tayo, no? Bunnies. Mike, masaya talaga ako.
Alam mo, Abby, sana noon ko pa ginawa to. Nagsisisi ako.
Mike, ang ano?
Abby, sana noon pa kita kinuha doon sa zombie house. Naubos yung holiday mo sa bahay na yun.
Mike, ngayon magkasama na tayo forever.
Oo, Abby, forever.
Oh, Teacher Mike.
Girls, sandali lang. May sasabihin ako sa inyo.
Ay, wow.
Makinig kayo.
Ryan, kung may problema ka, puntahan mo si Teacher Mike, hindi kami. Ayun siya, oh. Oo, tutulungan ka niya. Bye.
Ah, Ryan.
Ah, Ryan? Ah, Coach Abby, I'm so happy nandito ka na. Teacher Mike, gutom na gutom na ako. Pagpunta ko sa kitchen, wala yung food ko. Nasaan?
Anong problema, Ryan? Eto, kainin mo yung dinner mo.
Abby, Abby, kalma lang. Sige Ryan, kunin mo na yung dinner ko, sa'yo na lang. Wow, ang bait mo naman. Pero kailangan malaman natin kung sino kumuha ng pagkain ko.
Mike, masyado na yata akong mabait.
Abby, hinga, kalma lang. Okay Ryan, hahanapin natin kung sino gumawa nun.
Thank you.
Talaga. Bye, Coach Abby.
Ten days. Ten days na lang mag-start na yung klase.
Abby, ten days pa tayo magkakasama dito.
So girls, kailangan maging kakampi natin yung mga rats. Mas okay sila. Ano? Nababaliw ka ba, ha? Bakit? Ayoko yung mga rats na yon, no? Girls, hindi ba kayo nag-iisip? Sila yung kanang kamay ni Teacher Mike. Kung friends natin sila, wala tayong problema. Hindi good idea yan. Wala akong tiwala sa mga rats. Oo, tama si Loren. Very good. Kung friends natin yung mga rats, walang magagawa sa atin yung mga bunnies tsaka frogs. Gets mo? Ewan ko lang. Ayoko yung idea mo. Trust me, alam ko yung ginagawa ko. Diana, pupunta lang kami sa laundry room. Okay girls, doon ako sa kitchen. Ipapainit ko yung pagkain natin.
Alam mo Romeo, maniwala ka, magiging girlfriend ko si Diana. Pwede ba Timur, kumain ka na. Puro ka Diana, natutuliling na ako.
Oh, hindi lang pala kami yung magle-late dinner dito.
Diana. Okay sige, nood lang akong T V. Diana, kailangan natin mag-usap. Ah, ayaw mo ba sa akin? Ayaw mo ba maging girlfriend ko?
Timur, gusto kita. Kaya lang, hindi pa ako ready maging girlfriend mo. Hindi pa ngayon.
Bakit hindi pa ngayon? Ikaw, ako, magiging perfect couple tayo. Kahit sino magsabi perfect tayo.
Timur, nabanggit mo na rin yung perfect. Yun ang kailangan ko. Perfect boyfriend. Kaya kailangan mamili ako ng maayos.
Diana, tignan mo ko. Hindi ba ako perfect? Pogi ako. Basketball player ako. Hindi ako salbahe katulad ni Smiley.
Ooh! Mukhang magkikiss sila ngayong gabi. Girls, abangan natin. Oh my God! Ang kulit naman ni Timur. Girls, huwag kayong maingay. Girls, anong ginagawa niyo dito? Timur, hindi pa ako ready sa bagong relationship. Kaya pwede, tigilan mo muna ako.
Diana, gusto kita. In love na in love ako sa'yo.
Timur, ang hirap mo namang kausap. Nakakainis ka.
Kahit mainis ka, okay lang. Hindi ako titigil.
Good night, Timur. Bye!
Good night, Diana.
Huh. Diana? Girls, kakausapin ko si Diana. Ako muna. Yes, Coach Abby. Siguro nasabi na nila sa'yo na may gusto sa akin si Timur. Anong gagawin ko sa kanya? Diana, edi huwag kang magpa-stress. Hindi mo kailangan ng bagong relationship ngayon. Mag-uumpisa na yung school. Mag-focus ka sa cheerleading. Kasi mas mahirap ngayon. Coach Abby, alam ko yung ibig mong sabihin. Pero yung mga girls, gusto nila, i-date ko na si Timur. Ang kukulit nila.
Diana, huwag mo silang isipin. Ang importante ngayon, yung pag-aaral mo, tsaka cheerleading. Kakausapin ko sila. I-explain ko sa kanila lahat. Okay, kaya huwag ka na mag-isip. Yes, Coach Abby, naiintindihan kita. Hindi ko kailangan ng bagong boyfriend ngayon. Coach Abby, meron lang sana akong gustong itanong. Mabait ka na ba talaga? O ngayon lang to, Coach Abby? Diana, mga girls ko kayo. Magtiwala kayo sa akin, promise. Thank you, Coach Abby. Guys, give us a like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell, ha? See you next episode. I love you guys. Bye! Diana, ininit mo na ba yung dinner natin?
Diana, ininit mo na ba yung dinner natin?
Girls, kakain na tayo ng dinner. At please lang, huwag niyo nang babanggitin yung Timur sa akin. Hindi na natin siya pag-uusapan, okay? <laughs> Gusto ko siya i-kiss, no?
Gusto mo siya i-kiss, no?
<laughs>
<laughs>